Wala.
Tingnan natin nga I D ni nanay, oh. Ito, benta ni nanay no walis, forty. Binigyan na natin na fifty na lang, no.
Up, up.
Ay, ay, natapon nanay.
Natapon yung Pera mo, pera mo.
Pero mo, natapon na I D mo. Ah, oo nga, Father's pa si nanay. Ito, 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 ito.
Kita mo yung kabaitan ng mga tao dito na sa amin.
Oh, tingnan mo, oh, Father's nanay talaga, oh.
Oh, oh, nahulog na naman.
Oh. Oh, oh, nahulog naman sandaan.
Ano, ano ba tayo? Ang dami mong pera, tumatalon.
Mm. Kaya ako, yung walis,
Yan.
oh, mahulog na, na, mahulog na, no. Sayang. Oh. Ito, ito, I D, oh, ito, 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 ito. Yan.
Senior citizen na.
Oo, senior na yun.
May
Ito, oh. Oh.
Ay, hindi ko pa sino.
Ah, hindi pa?
senior,
Yan ang senior.
Oh, ito nga senior niyo. Ito nga.
senior na eh.
Oh.
May, may grasya na nga eh.
Ah. Ah.
Wala pa nga.
Wala pa, wala pa umabot ng gra-
Wala pa nga binibigay. Hindi namin alam kung bibigyan kami.
Mm.
Meron eh.
Inaayos pa lang, bongbong.
Ito di ba senior citizen na rin? Nakakuha na kayo?
Wala pa.
Di ba yung nakaraan?
Naayos pa lang.
Oh, yung nakaraan ang sinasabi ko.
Oo.
Ah.
Nakakuha na.
Ah, ito nanay, baka mawala ha. Ah, alagaan mo yan.
Ayaw ko ba ito, Pinay? Akin na to?
Ay, ay, sisingilin mo ito na yun. Hindi na. Ala.
Ibabarangay ko yan.
Oh.
Ay, babarangay mo nanay, oh. Tingnan mo, oh, tumatawa.
Barangay ko yan.
Yung ano niya, hindi kanya, ayaw kanya bayaran, oh.
Dadalhin ko yung babarangay ko yan.
Oh. Father si nanay.
Naman.
Oh, yun nga eh.
Oh.
Pag walang laman,
Saka si nanay magaling ano, maghanap buhay niya, ha.
pinirahan lang ako.
Tingnan mo.
Ha?
Ay, patay. Pinira.
Bakit nabalik, nabaliktad?
Pinirahan lang ako ng lalaki.
May, mayaman tapos pinirahan ka? Grabe na.
Marunong ako maghanap buhay.
Wala, ma, ma ano yun, ma, madaya.
Marunong ako maghanap buhay.
Oh. Baka tamad yun nahanap mo nanay.
Hinahanap ko yung puno na ngayon, hinahanap ko yung puno ang bulsa.
Ah.
Puno ang bulsa ngayon ang hinahanap ko.
Ah, puno mo. Uh.
Puno ang bulsa. Ayoko nang walang bulsa.
Pero marami ka rin na siyo tayong dalaga ka pa na eh. Ha? Wala. Yun eh, sobra twenty yun eh. Umalis na yung kaibigan natin isa, senior citizen din yan eh.
Oh. Yan, si nanay nagtiyaga lang magtitinda, oh.
Oh, tagal lang.
Ah, tiyaga-tiyaga lang magtutulak-tulak ng kanyang kartilya.
Dati hindi karton, naka-bit pa, hindi pa ganito.
Ah.
Hindi pa ganito, maputik-putik pa ang mga daan.
Ah.
Ngayon, ayos na.
Ayun, ayos na.
Ah, madali lang na itulak yung ano, no?
Oo, oh, tama kayo mag-birthday rito.
Ah.
Ang maputik ang daan.
<laughs>
Dati, yung nag, nag, nag-birthday ng Pablos Pantanon.
Ah, Paldes yun dyan.
Oo, maputik ang Oo.
Oo. Ah, kasama ka rin nun. Ah, yung mong yun dito, Paldes. Ito, Paldes din to.
Batang Maynila na yan.
Ah, Batang Maynila ka na.
Yeah.
Aswang na Maynila na to.
Sige na, salamat ha.
Sige po, sige po.